Yon, good day mga tol, JD nga pala. At ngayon maulan. Hingi nga ako ng karton ng sesto. Sa isang box nga ng sesto. Goods na nga mga tol, nakakuha na ako ng karton. Tapos ayan, kahit maulan, papaship tayo ng hamster. Ang order nga sa akin mga tol, isang pares ng golden hamster. At ayun, nandito yung mga pang-out ko na teddy bear at golden hamster Syrian. Ang gusto nga ng customer eh black and white. Oh, hindi yan patay mga tol ah. Mahimbing lang ang kanyang tulog. <laughs> Kala mo patay eh, oh. Oink. <laughs> Buhay yan mga tol ah. At ang isa ay kulay puti daw. Ayan. Lagyan ko na lang to ng kusot. Bali, ang deliver nga na ito mga tol sa may Santa Maria, Bulacan. Ride safe sa inyo. <laughs> Goods na nga mga tol yan, nabutasan ko na. Tapos binigyan ko na rin siya ng free kusot para hindi sayang shipping niya kasi layo, Santa Maria, Bulacan pa. Tapos sinamahan ko na nga rin mga tol ng ayan, food mix. May rider mga tol. Ingat po. Safe na mga tol. Ride safe po sa inyo, sir, ma'am. <laughs> Yun mga tol, sa mga nais, rekta mensahe lang sa akin. Pwede yan deliver door to door. Hanggang sa muli. Whoop, whoop.